Sa kuhang video na ito, napahinto na lang sa kalsada ang mga motorista habang patuloy na umaalingawngaw ang mga putok ng baril. Ganitong nabulabog ang Sinsuat Avenue pasado alas onse kagabi matapos pagbabarilin ang isang kotse na may dalawang sakay na individual. Sa report na nakalap, sugatang isinugod ang isang kawani ng City Government ng Cotabato na kinilalang si Muhammad Abdullah kasama ang isang Beverly Namla. Tadtad ng bala ang kaliwang bahagi ng sasakyan, partikular sa driver's seat ng Suzuki Swift na kotse na sinakyan ng mga biktima. Napag-alaman na pauwi na ang mga biktima mula sa City Hall Ramadan activities nang pagsapit sa nasabing area ay pinagbabaril ang mga ito ng riding in tandem suspects. Posible umanong sinundan ang mga biktima at nang makatiyempo ang mga suspect ay dito na sila pinaulanan ng bala. Nakuha ang abot sa dalawampu't limang basyo ng bala sa crime scene mula sa di pa matukoy na uri ng baril. Patuloy namang iniimbestigahan ng mga otoridad ngayon ang motibo ng krimen at pagkakakilanlan ng mga sospek. Mula dito sa Cotabato City, ako si Ferdinand Cabrera ng Cotabato News para sa NewsLine Philippines. Stay safe!